Okay mga kaibigan, so meron tayong rescue operation ngayon dito sa may silang, silang exit. Yan, silang o silangan exit. Sa may Calamba lang yun. Malapit sa may Canlubang. So itong uh, nag, naghingi ng rescue sa atin ay uh, nakilala ko lang din to dito sa page natin. Matagal na panahon na, parang two years ago na yata. O isang taon. Parang mga two to three years, mga ganyan. So bihira na kami mag-usap nito. Parang last year pa kami huli nag-usap nito ni Sir. At uh, nangailangan siya ng tulong ngayon dahil yung kanyang Revo nung tatay niya ay uh, kumalas yung uh, propeller. So napakadelikado niya pag kumalas ang propeller, kaya aalagaan niya yan. So papakita ko sa inyo mamaya. Ngayon, bibilang ko siya ng pyesa dito sa Parian, Calamba, tapos dadaling ko doon sa may silangan exit. Ayan, nakakuha na tayo ng pyesa mga kaibigan. Ito, yan, yung Universal Cross Joint. Yan. So mamaya papakita ko sa inyo yung itsura nito. Dito ako nakabili kay Salvo. Ayan, dito yan sa may Parian, Calamba. Yan, dito ako madalas bumibili kasi may parking dito. Bawal na kasi mag-park dito ngayon sa highway. Yan, hinuhuli ng Poso. <laughs> Shoutout sa mga follower natin dyan sa Poso, Calamba. Punta na ako ngayon sa Silangan exit. Rescue na tayo. Ayan, ang nasirang pyesa mga kaibigan. Kumalas yung cross joint. Yan, yung parang pa-cross. Pag kumalas yan, parang naka-neutral yung sasakyan ninyo. Kahit maipasok nyo sa reverse, primera, segunda, tercera, quinta. Yan. Pag yan ay kumalas, hindi kayo makakaalis sa pwesto ng nakakambyo. Itutulak nyo na po yun. Hindi rin mamamatayan yung makina ninyo kahit i-release nyo ng todo yung clutch. Para kayo naka-neutral talaga. Ayan, napalitan ko na ng piyesang dala-dala ko. Buti, sakto yung sukat na binigay. Ayan na. Ilalim tayo.
Kaya pa ba, Doc?
Okay na. Ayan. Yun. Ito ang nangyari mga kaibigan. Medyo magulo dito sa ilalim. Pinalitan ko na nung takip. Kasi kung babaklasin ko ng tuluyan yung cross joint, madugo, kakalasin ko pa yan hanggang dun sa likuran para kumapalo na maganda. So eto, okay na siya. Nakalapat na lahat. Nailagay ko na yung ring na lock. Ayos.
Naka-rescue na naman ako mga kaibigan. Napakasarap sa pakiramdam makapag-rescue, sa totoo lang. Kung ako'y napakarami lang oras at lahat ng masisira na mararating eh, kaya natin gawin, napakasarap sa pakiramdam. Makikita mo yung ngiti ng mga tao eh. Genuine talaga. Alam mo yung <clears throat> pasasalamat, may kasamang yakap. Iba yun eh. Ang sarap nun. Higit pa yun sa pera para sa akin ah. Sa sobrang saya. Pero lalaki yung yumakap ah. Lalaki yung si sir. Sobrang saya. Kagaya nung na-rescue ko nung alas onse ng gabi <clears throat> sa Star Tollway. Hindi mo alam na kung may re-rescue pa ba sa'yo na ganong oras na mekaniko na hindi ka pagsasamantalahan o magpapatowing ka na lang ng libo-libo ang halaga hanggang makauwi ka. Bukod pa yung bayad mo sa mekaniko pagtapos ng towing na libo-libo. Sarap sa pakiramdam. Kita niyo kamay ko? <laughs> Para akong pulubi. <laughs> Natakot yata sa akin yung drive-thru ng McDo. Hindi ko na kinaya mag-dine-in kasi ang dumi na. Puro dumi na ako hanggang likuran. Puro dumi. Drive-thru na lang. Sarap sa pakiramdam. Nagbabayad si sir, kaya lang ilang buwan na pala siyang walang trabaho. Hindi ko na siningil. Sa totoo lang, wala rin akong balak maningil nung unang tawag pa lang niya kasi alam ko naman na ano yun eh. Yung dalawang matanda, bagong vaccine lang, nasiraan pa sa expressway, tinowing nga eh, dalawang libo mahigit. Parang wala pang isang kilometro yung pinaghilahan. Wala, ganun kasi talaga presyo eh. Wala rin namang inaasahan na masisira doon sa Revo. Kasi nga, yung sira na yun, yun yung mga tipong walang warning-warning. Biglang kumakalas na lang yun yung cross joint. Ang warning lang nun, tutunog. Tapos hindi mo, pag hindi mo pinansin yung tunog na yun, saglit lang, bigla ka na makakalasan ng cross joint.
So depende sa sitwasyon. Yung iba kung may kleng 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 muna, tas ilang araw. Pero yung kanila kasi pag tunog mismo, kumalas na. Kaya napasubo sa gastos. Eh yung binayad nila sa towing na two plus. Ay ko, wag na. I-ano nyo na yung labor. Nabigyan naman ako ng prutas. Ay ko yung labor, eh wag nyo nang pansinin. Sabi ko, tulong na yon. At binebless naman tayo ni Lord ngayon eh. So yung kwento nitong nirescue kong Revo, abangan nyo, ipopost ko mamaya. Pagdidikit-dikitin ko lang kasi putol-putol. Ang hirap mag-video habang nagre-rescue ka kasi yung time kailangan magawa mo agad. Tapos matapos mo agad para hindi ka naman gabihin. Mahirap naman yung tutulong ka, video ka ng video. Naisipan ko lang yung i-video para at least alam ninyo yung gagawin ninyo at alam ninyo yung mga pyesa na posibleng masira. Kaya maaagapan nyo na yun. Yun yung sinishare ko sa inyo. Para kung sa inyo mangyari, alam nyo yung dapat galawin. At alam nyo rin yung tawag doon sa pyesa ng mga nasira. Yun, nakauwi na sila. Tatawag na yun sa akin mamaya. Pero nakakatakbo na sila ng matulis sa expressway.